Yan guys, at uh, pinauna natin yung mga guests para makita natin sila na safe na dumadaan dito sa uh, tulay na kawayan. <laughs> Kaya? <laughs> Basic lang yan. Ah, pwede na kayo maligo pala dito, mababaw lang. Ah, ah di ba? Yun ang pinakang falls. Woo! Guys, dahan-dahan. <laughs> Galing kanina. Kaya mo yan, ma'am. Woo! Alas, alam, pre, ilang feet nga pala? Kasama ang dasal yan, boss. Woo! Ah, grabe, masakit yun. Kupal ka ba, boss? Guys, nandito tayo sa Tanawan Falls. At uh, vlog natin to. Siyempre, Na all girls. Ah, dalawa-dalawa. Ah. Ah, diyan ka lang sa loob, doon ako sa ano. Ah, oo. Ah, kasya ba sa ano? Dito lang ako. Oo. Para si tropa. Let's go. Woohoo! Woohoo! Ah. Buti nagawa na yung semento rito, no?
Kaya lang may kunti pa po dyan, hindi na nangyayari eh.
Huling ano ko rito, hindi pa ganito to eh. <laughs> Rough road pa to eh.
Rough road pa to.
Grabe, kawawa mga tricycle eh.
Pero ngayon, medyo angat na angat na eh.
Oo, medyo ano na, ano?
Kaya lang, hindi, hindi pa po pa nangyayari.
Oo. May kont ah, dyan, dyan pa lang.
Hindi pa hanggang taas na doon kasi putol, putol pa to.
Ah, konti pa sa taas. Ah. Ayan guys, bali ilang tricycle tayo? At apat, ah, one, two, three, four, five. Ayan guys, so grabe oh. Kaya bilib ko sa mga tricycle dito eh. Kailangan magaling ka mag-tricycle. Ah! Woohoo! Woohoo! Grabe oh. Woohoo! Ah, di ba? <laughs> Basic lang sa kanila yan. <laughs> Sanay na eh, no, kuya? Doon laki ng tubo eh, no? Diretso din sa falls. Doon, doon kumukuha ng tubig. Ah, sa taas pa. Grabe, no? Buti kaya sa primera yun. Primera mo. <laughs> Talagang, ano, ah, primera lang. Pag sinigunda mo yon, patay ka na. Grabe ang bundok dito. Woohoo! Ito mga adventure. Let's go! Woo! Guys, yung view dito, pag nandito ka sa taas. Grabe ka, Aurora. Dingalan.
Ay, saan ba tayo? <laughs>
O, alam saan ba yung fall? Guys, picture tayo.
Nasaan sila? Andun na sila sa taas. Dito tayo. Picture ako kayo. Saan ang ano? Pasok dyan? Saan ang ano?
Falls, tanong tayo doon.
<laughs> Woohoo! Oy, may Spider-Man oh. Oo, di ba? Pag mangingitlog ka doon, <laughs> may pugad ka na.
Ala, spider web, oh. Saan daw po tayo dadaan?
Woohoo!
Ay, bababa daw po?
Yan, asundan lang natin to. Oo.
Di, bababa.
Di, ako yung, ako yung ano, ako yung, ako yung tour guide nyo ngayon.
Yan doon, papakitin kita.
<laughs> Hoy, ano ganda oh. Ah, pagka diniretso mo yun. Kaso lang, doon yata mag-ano, magbabayad bang, ano eh. Ito guys, pag pupunta kayo dito, may lubid naman kapitan. Maganda oh, may ano na, may step. Dati walang ganito eh. Kailan lang nagkaganito na ano.
Baka may nahulog na.
Oo. Hindi, nag, may budget, nagka-budget. <laughs>
Kala ko pag may nahulog eh.
Ano guys? Basic lang to. <laughs> Doon sa ano, yung napuntahan ko, yung Hulugan Falls sa Laguna. Ah, grabe ron, isusumpa mo yung daan, dulas. Ah, magkakakalsada pala doon, ah, lalagyan nila.
Ah, ganun.
Oo.
Baka yung diretso natin doon.
Oo.
Okay.
Guys, yung lalakaran natin. Maganda naman.
Bata ang lilita nga ito.
Maganda yung daan eh, oh. Kaya nga pumasok yung sasakyan eh. Kaso lang yun lang yung daan, maputik.
Doon na agad sa ano eh, harangan Okay.
Oo. Ito, kayang-kaya dito yun. Basta ganito yung daan. Ganito.
Hindi pa nilagay niya sa parking.
Oo.
Zipline. May ano pa dun? Saan ano?
Saan na yun?
Thank you po. May swimming pool na pala rito. Ah, ito yung magiging ano, comfort room. Ito na. Ito na ang medyo ano, madulas. Ingat lang po ah, madulas. Baka malaglag kayo sa ano, maling tao. <laughs>
Sila may tour guide.
Oo. Hindi kasi yan, inikot nila yung buong ano.
Ah.
Ga- ah, talagang required talaga. Na pag iikot ka, oo.
Ah, baka, baka libre siguro yung tour guide.
Pagka yan, yung ano lang natin, side trip lang natin to, okay lang yun.
Ah.
Pero pag iikutin mo yung buong ano, pasyalan dito, need mo na talaga. Ito madulas. Ito madulas guys yung ano, pero magan okay pa rin kasi sementado yung daan. Kahit papaano yung tatapakan mo. Kaya medyo safe pa rin. Ano guys, okay lang kayo? <laughs> Parang ano, huwag ka magtitiwala dyan sa ano, hawakan. Baka mamaya dumiretso ka sa ano, kawalan. <laughs> Kawalan. Ayun oh. Oh, hanging bridge. <laughs> Wow, yun na, yun na ang falls. Ito yung dadaan natin guys. Kawayan. Ah, man-made. Ah, picture ko pala kayo, no? Na nandito, tapos nakaharap dito.
Pwede din.
Oo.
Yun lang yung volleyball.
Oo. Ah, ma'am, picturean ko kayo dito. Nakaharap dito, nandun kayo sa ano. Parang sa Jessica Soho, no? Bumigay yung hanging bridge.
Oh my God.
<laughs>
Medyo lang naman.
Pero kayang-kaya yan.
Opo. Pero tayo dyan sa baba, oh.
Oo nga, no.
Irish, sino yung nag-search kanina ng ano, poll?
Oo.
<laughs> Ah, ma'am, pi- ano, picturean ko kayo. Ayan guys, at uh, pinauna natin yung mga guests para makita natin sila na safe na dumadaan dito sa uh, tulay na kawayan. Ingat lang kasi madulas.
Tayo walang falls. Nakakupal ka ba?
<laughs>
Landslide.
Hello yung boss. Ano yun eh? Trending ngayon yun ano? Kopal ka pa, boss. <laughs>
Wala na, hindi. Hindi pa na. Dami na sana.
Grabe, ang lamig ng ano. Tubig dito.
Over na akong bagya, boss.
O sige, boss. Ano muna? Overtaken muna. Saan mo ano, ma'am? O gusto niyo, ma'am, silip muna tayo dito sa falls. Straight muna tayo sa sabay maligo. Hanap tayo ng spot na pwede kayo maligo. Nasilip muna tayo dun, sir, kung kayang ano, makapunta ron sa pinakang falls. Grabe oh. Mababa lang yung ano, yung falls. Pero malinaw din yung tubig. Uh, marami na natin napuntahang falls. Pero mababa lang yung falls niya. Parang ano lang. Ay. Traffic. Traffic sa EDSA. Ano? Kaya? <laughs> Ah. <laughs> Kaya? <laughs> Basic lang yan. Ah, pwede na kayo maligo pala dito, mababaw lang. Pero maganda sana makapunta kayo dun, no? Picturean ko kayo sa pinakang ano, falls. Yun na lang. Yan, yan lang. Pag nakaakyat ka dyan, taas doon. Oo. Kaya naman, di na madulas yan. Di ba? Di ba? Ah, ah, ah. Lapit tayo dito sa falls. Yes, sir. Ah! Ah, di ba? Yun ang pinakang falls. Woo!
Palamig sa dagat. Palamig sa tubig ng pool.
Ah, ma'am. Okay lang kayo dyan. <laughs> Okay kayo dyan. Pwede naman.
Doon na ba? Hindi na dito?
<laughs> Ayan guys, sa malapitan. Grabe, malalim lang talaga to guys. Pag nandito. Malalim yung uh, ano dito, area dito. May lubid naman, may nakalubid na ano, mahawakan. Ito yung makikita niya sa paligid. Doon tayo galing kanina. Pero the best, hindi naman kino-confirm kasi iba-iba yung ano eh, yung yung falls katulad nito, iba-iba yung ano niya. Tapos merong bantay, nagbabantay dyan eh. Mama Mary. Yung mga, siguro may mga na-aksidente na rito. May parang mini falls dyan. Tapos meron din dito.
Guys, dahan-dahan. Oo, kasi pag nakapaka, pa tatalo na yan. <laughs> Mataas yun pag nandun ka, ano. Pag dito, parang mababa lang yun, pero pag nandun ka, nakakatakot yun.
Dalihan mo, isang oras na yung video.
<laughs> Isang oras <laughs> mapupul na yung ano, memory niyan.
Dalihin niyang tumalon, ititiklop na yung phone.
<laughs> Kaya mo yan, ma'am.
Tatalon kayo?
Dito ko, daan.
Ito ko na lang. Ito ko na lang.
Dito, ma'am, dito, ma'am.
Kupal na to, tagal tumalon.
<laughs> Yan, guys, kapag tatalon ka doon, dito ka dadaan. Ganyan kahirap. Huwis buhay. Oh, grabe yan. Tatalo na yan si ma'am. Kaya mo yan, ma'am. Woo! Malalim yan. Ay, six, alang, pre, ilang feet nga pala yan, pre?
Panis pala kayo kay Kupal eh.
Ilang, eighteen feet. Oh. <laughs> May kasamang dasal yan, boss. Woo! Ah, grabe, masakit yun. <laughs> Kupal ka ba, boss? <laughs> <laughs> One. Hanggang one lang, pre. Okay, one.
Nagpasan na siya na isang grupo eh.
<laughs>
Ina mo!
Cut. Ah, one.
Awag!
Dami nanonood, guys, oh. Grabe, oh. Eh, may parating na naman bagong grupo na naman. Natatalon. May iwan na naman siya. <laughs> Ginutom na, eh, no, kaantay. Ano, ma'am?
Nangatok pareho.
Okay pa. Hindi, kayo. Ako na ka? Uwi na. Enjoy ba kayo, guys? <laughs> Parang ubos na yung energy, ah. <laughs> Enjoy sila. <laughs> Oo nga, no. Nakapunta pa dun sa ano, eh.
Sabi na swimming. Ah, actually.
Oo. Sa maliit. Maliit lang pala, tapos mababaw lang yung ano, no.
Yung, pero meron
Mababa lang. Maganda yung napuntahan ko doon last sa ano, sa Zambales. Ang ganda ron. Tapos ang sasakyan nyo pa, pa hindi tricycle, ano, pangkalabaw.
bangka. Ah, kalabaw.
Oo, magkakalabaw kayo.
Ah, yung tatawid talaga ng ilog.
Oo.
Mga kalabaw.
Kanya pagpaakyat.